So ayan mga idol, bali maglalagay tayo ng carbon cleaner na sa ating motor mga idol. So papagas muna tayo dyan sa Petron. Yan, pagas tayo. Papa-full tank tayo mga idol. Yan, kuya, full tank mo nga. Ayun. So yan, pag na full tank na yan mga idol, lalagay na natin yung sinasabi nilang carbon cleaner para yun, mawala yung mga carbon na natitira sa ating motor. Yun, lalagay na natin mga idol. Ayan na. Bubuksan na natin. Ayan na, tigas. So ayan, na-open na mga idol. So iuubos natin yan mga idol, 30 ml. Yun. Bali lalagay na natin yung carbon cleaner natin. Yun. So every 3,000 kilometers mga idol bago tayo maglagay ng carbon cleaner. Dapat naka full tank siya. Yun. So nasa ilang kilometers tayo ngayon. Titingnan natin kung ilang kilometers yung unang lagay natin ng carbon cleaner. <laughs> Ayan na, tapos na. Sasara na natin. Yun, nasa 22,000 kilometers mga idol. Pagka umabot ng 22, 25 kilometers, palit na ulit tayo, lagay tayo. Yun.